Taniman ng ah, kalabasa mga brad. Tingnan nyo yung kalabasa nila. So ito may, may mga bunga na rin, oh. Ayan. So doon yung pechay, dito yung kalabasa. So yung bunga din na meron na din lumalaki mga brad. So ganyan lang yon. Pero mura lang kasi bilihan ng kalabasa eh. Ah, tsaka ang tagal dispose. Ah, pero dalawang pwede mong pagkakitaan dito, yung yung bulaklak niya tsaka yung bunga syempre. Ayan. Ano? Palaki pa lang yung mga bunga niya. So dito lang tayo sa gilid mga brad. Sabi ng may-ari. So hanggang dun yung taniman ng kalabasa mga brad, oh. Hanggang dun. Diba? Daming Sunday kasi ngayon kaya ang daming tao dito, oh. Tingnan nyo mga brad. Hmm. Ang daming namimili. Ito yung tanim ni kuya, oh. Ayan. Ang daming bunga. Halos na nakikita ko may bunga. Ah, di ba? Ito may may ano din, upo silang tanim sa gilid. Ang dami, oh, ito oh, isa. Ah, oh, kinis na, ang dami to ah. Tans. Maganda rin itanim ang ano eh, ng kalabasa eh. Pero di ko alam kung magkano yung kiluhan ngayon ng kalabasa dahil ah uh, overpricing ay over supply. Minsan depende sa lugar naman kung maganda yung presyo at supply. Parang may nakikita din tayo doong taniman ng isang kulay bukod sa kalabasa. So yung una nating binidyo, taniman ng pechay. Ngayon taniman naman ng kalabasa. Ang kalabasa kasi mga sixty to ninety days pwede mo nang i-harvest yan. Then ang pinakamay ano naman sa pechay, fifteen days pwede na. Basta maganda yung lupa. Tingnan nyo. So dito lang din yung source of water nila. Kangkong chips! Eto, dito kumukuha si Diyos Moy ka ng kangkong chips. Then dito, ang dami ng talong mga brad. Parang gusto kong bumili kay ate ng dahon ng kalabasa. Bili tayo dahil ito yung tanim. Okay, so ito naman yung taniman ng okra, ay okra tsaka uh, eggplant ay <laughs> talong. Ay no. Tingnan nyo. Napakarami.
Sis, ito yung mga pangarap nating itanim eh. Kasi kaso wala pa tayong farm. Ayan o. Napakadami ng bunga niya. Ang nagiging dating problema ko lang dito yung may uod. Dito may mga uod. Ayan. Tingnan natin si ate kung pwede natin mabilhan ng dahon ng ano, dahon ng ay bulaklak ng kalabasa. Diba? Ay, istorbo natin sila. Bahala sila. Yung tanim nila, oh. Dami.
Yun Brad, so nakabili tayo ng bulaklak ng kalabasa dyan. May nakita tayo dito ang lalaking isda oh. Ito lang sa gilid. Ano po? Oh, ano kayang klaseng isda to? Ayan, sarap siguro niyan, no? Diba? Daming bumibili dito kada linggo. Ayan, yan. Meron din mga tilapia dito, pero ang lalaki din ng tilapia nila. Kaya galing ng mga tilapiyang yan. Pero mga alaga rin nila mga yun. Ayan, oh. Wala lang ako nakitang alimango mga brad. Dito lang yan sa ano, Santa Maria, Bulacan.